Ang hirap naman ng ganito. Wala kang mapasok ang trabaho pag wala kang natapos.
Mercedes? Mercedes! Mercedes!
Pinsan! Andito ako! O, pinsan, bakit mo ko hinahanap?
Oo, pinsan. Di ba gusto mo magtrabaho?
Oo, pinsan. Bakit? May alam ka ba?
Oo, pinsan. Yung bahay na katabi ng pinapasukan ko, naghahanap ng kasambahay. Gusto mo ba?
Oo naman, pinsan. Basta ba okay yung sahod? Teka, pinsan. Baka marami naman sila dun, ha?
Hay nako, pinsan. Maswerte ka nga dahil mag-isa lang yung amo mo sa bahay.
Mag-isa? Bakit, pinsan? Wala ba siyang pamilya?
Meron. Kaso, nasa Amerika yung mag-ina niya. Nagbabakasyon lang siya doon paminsan-minsan dahil walang mag-aasikaso ng maluwang na bukirin nila dito. Kaya, mas pinili na lang niya na dumito na lang siya.
Ah, ganun ba? Sige, pinsan. Payag ako.
Malay mo, pinsan, kapag nagustuhan ka niya, baka pag-aralin ka niya. Mabait kaya yun?
Hay nako, pinsan. Trabaho lang yung kailangan ko. Wala nang iba. Para naman makapagpahinga na si nanay sa pagiging kasambahay. Para
Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo yung gulong mo pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahid dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na.
na si nanay sa pagiging kasambahay. Para siya na lang yung dumito sa bahay. Matanda na kasi siya.
Tama nga yan, pinsan.
Eh, kailan ako pwedeng mag-umpisa, pinsan?
Hayaan mo, bukas, isasama na kita pagbalik ko para may pakilala na din kita.
Sige, salamat, pinsan. Kailangan ko na pala maghanda ng gamit ko para bukas.
Oo, pinsan, para ready ka na sa pag-alis natin bukas.
Maraming salamat, pinsan. Malaking tulong to para sa amin ni nanay.
Oo, pinsan. O siya, sige na. Aalis na ako para makapagpakita naman ako kay nanay.
Sige, pinsan. Salamat naman, makakapagtrabaho na ako.
O pinsan, dito yung bahay ni Mang Romeo na magiging amo mo.
Pinsan, bakit Mang Romeo yung tawag mo, hindi sir or boss?
Ayaw niya kasi na tinatawag siya ng ganon. Ang gusto niya, Mang Romeo.
Ah, ganun ba? Eh ako kaya, anong itatawag ko sa kanya?
Tanungin na lang natin siya. Saglit lang at magtatawag ako. Mang Romeo? Mang Romeo? Mang Romeo? Mang Romeo?
Sino kaya yun?
Mang Romeo!
Oh, ikaw pala.
Magandang umaga po, Mang Romeo. Kasama ko na po yung mga masukang pinsan ko.
Magandang umaga po.
Magandang umaga rin sa inyo. Halika kayo, pasok kayo, Marga.
Sige po.
Halika kayo, maupo muna kayo.
Salamat po.
Salamat po, Mang Romeo. Mang Romeo, siya nga po pala yung pinsan ko na sinasabi ko, si Mercedes po.
Ah, ikaw pala si Mercedes.
Opo.
Mang Romeo, kayo na pong bahala sa pinsan ko ah. Mabait po siya at masipag gaya ko.
Huwag kang mag-alala, iha. Kilala mo naman ako.
Sige po. O pinsan, iiwan na kita dito. Pag may kailangan ka, nandiyan lang ako sa kabila.
Sige, pinsan. Maraming salamat.
Paano yan, Mang Romeo? Aalis na po ako.
Sige, iha, salamat.
Ah,
Mang Romeo na din ang itawag mo sa akin.
Mang Romeo, saan ko po pwedeng ilagay itong mga gamit ko?
Halika, tuturo ko sa'yo magiging kwarto mo.
Sige po.
Si Mercedes yun ah.
O, pinsan, andito ka rin pala sa labas.
Oo, tapos ko na kasi lahat ng trabaho ko. Eh ikaw, nasan si Mang Romeo?
Andun, binisita yung bukid niya.
Ah. Hoy pinsan, wala ka bang nahahalata kay Mang Romeo?
Nahahalata? Ang alin?
Ito naman, hindi mo ba napapansin? Parang may gusto sa'yo si Mang Romeo.
Hoy pinsan, tumigil ka nga dyan. Baka mamaya may makarinig sa'yo, nakakahiya.
Eh, totoo naman. Hindi mo ba napapansin ang sweet niya sa'yo?
Anong sweet na sinasabi mo?
Nakita ko, no? Nakita ko kahapon, inabutan ka niya ng tubig na maiinom at bimpo na pamunas ng pawis. Tapos kanina, pinaghanda ka niya ng merienda. O, di ba? Ang sweet nun.
Hoy pinsan, walang kahulugan sa akin yun, no? Ikaw talaga kung ano nung iniisip mo.
Eto, pinsan, seryoso ako ah. Gusto mo bang makaipon agad ng pera?
Siyempre naman, pinsan, para makabayad na kami sa mga pinagkautangan ni nanay.
Pagkakataon mo na to, pinsan.
Anong ibig mong sabihin dyan, pinsan?
Bakit hindi mo samantalahin na malapit sa'yo si Mang Romeo? Madali ka lang makakapagsabi ng pera sa kanya, pinsan. Lalo na parang may gusto siya sa'yo. O, di ba? Madali ka lang makakaipon pag ganun.
Pinsan, yun ang hinding-hindi ko gagawin, ano? Hindi ko kakalimutan yung mga pangaral ni nanay. 'Di ba kahit ikaw, halos pareho ang mga pangaral ng mga magulang natin? Na kahit anong hirap ng buhay, wag na wag tayong gagawa ng hindi maganda. Lalong-lalo na kung may mga tao tayong masasaktan at magdurusa dahil pinalaki tayo ng mga magulang natin na mabubuting tao, Marga. At higit sa lahat, pinalaki tayong may takot sa Diyos.
Pasensya ka na, Mercedes, sa sinabi ko.
Palagi mo tatandaan at isa sa isip kung paano mo lalabanan ng isang tukso, pinsan. Hanggat nasa puso mo ang pagiging isang mabuting tao at ang takot sa Diyos, kahit kailan hindi kayang daigin ng isang tukso. Matanong kita, pinsan, bakit hindi ikaw yung gumawa dyan sa sinasabi mo sa akin kung yan ang nasa isip mo? E di sana madami ka ng ipon ngayon, di ba?
Gaya mo, hindi ko rin kaya. Dahil mas nananaig sa akin yung mga pangaral ni nanay. Tsaka, natatakot din ako.
Yan sinasabi ko sa'yo, pinsan, kasi hindi tayo likas na masamang tao.
Tama ka dyan, pinsan. Kaya pasensya ka na. Nahihiya tuloy ako sa'yo.
Ayos lang, pinsan, naiintindihan kita. Tsaka si Mang Romeo, parang tatay ko na din siya.
Ako din, pinsan. Tinuring ko na siyang parang tatay ko na din.
Hanggang dun lang yun, pinsan. Tara na, baka dumating na yung mga amo natin.
Sige. Napakahalaga na palagi nating isaalang-alang ang mabubuting aral sa atin na itinuro ng ating mga magulang. At higit sa lahat, ang takot natin sa Diyos. Dahil ito ang siyang paraan kung paano natin mapaglalabanan ang isang tukso.